Alam mo niya. May tando. Mga maburak. Eh, tami kay maburak.
Tara na't mamasyal, dito naman tayo ngayon sa bukid ni Lolo. So magtitingin tayo ng mga gulay, mamimitas tayo or mag-harvest naman tayo ngayon. So bago tayo makarating dun sa mga gulayan na yon, makikita nyo naman kung gaano kakitid yung daan. Naranasan mo din bang tumulay or maglakad dito sa mga uh, palayan na yan? Tignan niyo kung gaano kakitid yung dadaanan namin. Mahirap pero kaya naman. Sino sa inyo yung nakaranas na manghuli ng mga crickets or kamaru sa Kapampangan? Pagkatapos mag-harvest ng palay, makikita sila dyan sa ilalim ng mga lupa na yan. Once na magtatanim ulit ng palay at mag-aararo dyan, makikita yung mga cricket. So, tatapak-tapakan mo yung lupa at lalabas sila.
Halimbawa,
Meron kang nakita na mga butas dyan sa mga lupa na yan na may tubig. At saka mo makikita lalabas yung mga kamaru or crickets dyan. So, huhulihin mo yan. Naku, napakasarap niyan. Pinakamasarap dyan na um, luto, yung adobo. Yung pinatuyong adobo na kamaru sa Kapampangan. Marami kang mahahanap dyan. Basta matyaga ka lang maghanap. Iba talaga ang buhay sa probinsya, di ba? O yung mga nasa abroad dyan, namimiss nyo na ang Pilipinas. Tara na at umuwi at magbakasyon. Dito nga pala yan sa Magalang, Pampanga. Alam nyo, kukunti na lang yung mga palayan na tulad nito. Yung iba kasi, ginawa na nilang subdivision. So, puro bahay nang makikita mo. Wala ka nang makikita mga tulad niyan, ng mga tanim na mga palay, mga gulayan. Ito talagang mamimiss mo dito sa probinsya. Kahit saang parte ka ng mundo mapunta, babalik at babalikan mo pa rin ang Pilipinas at mamimiss mo ang buhay dito sa bukid.
si tatay At
si Lolo lamang ang mahilig magtanim at mag-alaga talaga sa mga bukirin na yan. Maraming salamat po at dahil mayroon kaming na-harvest na mga fresh na gulay at natikman na rin namin yung mga palay dyan na naging bigas. Masarap siya at alam mong walang pesticide. Medyo malayo din yung nilakad namin pero ayan na, malapit na tayo sa mga gulayan. So tara na, makipitas na rin kayo sa mga gulay dito at tingnan nyo naman kung gaano kadami ang mga tanim ni Lolo. Yan lang oh, yung mumunting uh, kubo lang na yan. Makikita nyo din yung mga tanim niya. Meron tanglad, may kamatis, may uh, meron dyang uh, talong, mga sili, meron din dyang mga kalabasa. So tara na, harvest na tayo!
Sira yung talong, oh.
Yung dami na may talong yung aman.
Ay, sira lang. Ay, sili. Kumakajay, oh.
Oh.
Pang sinigang tama rin, eh, oh. Ang daming, ano, siling tanim. Ang daming bunga.
Mamili ka po ako kanina.
Ay, ang daming kamatis.
Mamili ka po ako ng talong.
Ay. Jay, pwede nung ka ng Denny niya.
Dito pin po lalaw, mayari na lang ano.
<laughs> Charit ako na mulo, oh. Lulo no, Reni, oh.
Oh, mawa ka ta.
Kunya niya. Jenny, ayun. Pwede na yun. Pagtiyagaan. Matamis lang kanyan din.
Kaya po ano ako makapugni po.
Sano?
Tayo managisan niya ito, yapot sila dala ito.
Eh. Wow. Ali, kai. Oh, yan oh. Kalabasa ni Lolo. Yeah.
Sana po ito ng tao. Harin po one, two.
Nung sano yung pwede, no?
Hindi nga po ano, pwede na lang.
Hindi mga dagol. Ayan, ang dami, oh. Dami. Malamba la pa mamamunga din, eh.
Walo na la po. Lupang yapin na rin last ng bunga.
Din, eh.
Uh, wala na po.
Kaya lang, eh. Ayan, oh. Kalabasa.
Alam po yung natin dalawa. Pwede na. Tama.
Wala, wala. Ante ako.
Kayo po kayo magkat.
<laughs> Ante tang gunting.
Ay, no.
Mamili tayo. Pili tayo. Then, ang tanya ay kay. Pero pwede rin naman. Sana. Pwede na yun. Hindi na. Ay, kalabasa. Aw, kumain ka. <laughs> Ayan, kalabasa ni Lolo, tanim niya. Ayan, uwi na natin. Pwede na yun. Nakakamatis. Yeah.
Ikaw yung kamatis ako. Pijada kayo.
Nano?
Datang kamatis.
Kamatis? Pili mo.
Ang video na.
Sabi mo ikaw Ikaw na.
Ito na, mas magaling dyan.
Ilan ko ng tamo?
Kayo po, dakal na po rin.
Nabarok pa. <laughs> Ano yung pwede din eh? Pwede na lang. Pagtiyagaan.
Feeling ko po, pwede na rin mga arubalaran.
Putalila pa. Try tang metong. Ay, alila pa yata. Pero, pero nung kaya pwede nang pagtiyagaan yung wala tang kamatis.
Masyado na pa pong
Kasi mali la. Ay, medyo kini. Kini. Um, medyo mag-yellow na. Bago la pa kaya din? Ay, no, no, no. Pwede na rin. Paburan tala pa yata ang dulo. Ay, Jai, ay, chulakita na.
Yun, yellow na yun. No?
Ay, medyo dulo. Maglawi ito mo. Um, Bakit dito? Ay, ga. Galing ng lolo na tinulo niya kanina, di ba? Oo, maragul dito. Oh, pwede na.
Ay, bala ko kayo.
Kumana ko, kamatis.
<laughs> Hindi nang malula. Nini.
Baka, wala may wala may pagpanan, mga santing.
Display mo na lang.
Ay, si Rayo, Jay.
Ayun nga pala may yellow yun. May insekto la rin po yun eh.
Oh. Nani, maka makahinayang lang ko nun kasi wala pa.
Mga green la pa po.
Precious la pa. Pabrental. Ay, charging pa rin. Agaw ke kaya. Siraya naman yan.
Ah, feeling ko tinya rin po yan. Insekto.
Wala.
Wala eh.
Ay, balam siraya pin. Wala, paborentala pang magkay. Hindi la pa pwede.
Ayan po sili. Po ano po ang sili.
Kailangan. Hindi tumata.
Makakain ako ng ulo.
Katang mga haba.
Hindi may walang Christmas tree.
Chanta. Ay! Tinuloy oh. Yan Makababa. Ayan. Sa farm ni Lolo. Pampaksi. Eh, eh. Nag-harvest niya ba yung Lolo kanina?
Hmm, kahit si mama po.
Wala na pa ka daw.
Timenabo.
Mga buwan. Wala na. Nagamit, panggamit lang mo, no? Ayan. Yung talong wala. Walang talong, no?
Meron pong ano dun. Sa gilid.
Ano? Ano? Isang kamatis.
Paano natin dadalhin ito? Ang bigat.
Ako.
<laughs> Eto na yung harvest ko lang pa. Dito sa mga ano ng kamatisan kang Lola. Ay, pwede na. <laughs> Mini garden ni Lola. Ayan, kalabaw do. Ala, no, resuso. Lalasuna, di ba papatendo resuso? Kasi mainira la. Ay, yung mga duckling na isda. Mga ducks. Ilong ng mga duck. Ay, ito yung mga okra. Eh, may mulaklak din. Kaya tama, mulaklak na lang. Ay, ito yung saging, Lolo. Ayan o, saging.